Matinding depensa lang pala ang papatay nga raw sa opensa na ginagawa ng Tropang Giga sa serye nila. Talagang nakuha na nga raw ng Ginebra ang sistema na tumatakbo pagdating dito sa Tropang Giga. Ngayon nga ay talagang kapado na nga raw ni Coach Tim Cone at napaghandaan na nga raw nito kung paano idodomina ang Tropang Giga sa kanilang serye. Ito yung ilang adjustment na ginawa ng Ginebra sa nangyaring Game three series nila, kaya nga raw nagawa nilang idomina ang Tropang Giga sa serye na to. Pero bago yan ay sandali ko munang hihingin yung oras mo para suportahan ang YouTube channel ko, mag-subscribe at i-share na rin ang aking mga video at i-click mo na rin yung notification bell para maging updated ka sa mga video na ilalabas ko pa. Mula sa Game one, Game two na nangyari, eh sobrang laki nga raw ng problema na binigay ng Tropang Giga dito sa Ginebra. Paano ba naman eh maaga nilang nakuha ang two zero lead sa serye na yan gamit ang matinding opensa na ginagawa dito ng Tropang Giga mula sa labas at loob. Malaking kakulangan para sa Ginebra naman ang mga players nito na bumagsak ang mga field goal. Mula dito kila Ahanmisi, Thompson, Abarrientos, Ralph Cu na sobrang araw na bagsak ang naging percentage pagdating sa Game one and Game two series nila. Talagang bumagsak nga raw ang mga outside shooting ng Barangay Ginebra sa nangyaring serye na yan. Lalo nga raw yung depensa na nawala nga raw dito sa Gin Kings na isa nga sa dapat nitong i-adjust ngayon para magawa nilang mapigilan ang mga elite shooter ng Tropang Giga na isa nga raw talaga sa nagbibigay ng matinding pahirap dito sa Ginebra sa serye na to. Alam natin na sobrang taas ng field goal percentage ng Tropang Giga mula sa elimination hanggang sa finals, eh naging consistent nga raw ang mga ito pagdating sa laro nila sa labas. At yan nga yung napansin natin, kaya naman sa nangyaring Game three, eh iyan nga raw ang pinaghandaan nitong si Coach Tim Cone kung paano nga raw nila madidepensahan ng matindi ang Tropang Giga mula sa mga elite shooter nito. At sobrang laki nga ng naging improvement ng Gin Kings pagdating sa depensa nila outside and inside ball. Talagang naging aggressive nga raw ang mga ito. Mula dito kila Hall, Thompson at iba pa na malaki ang naging adjustment pagdating sa depensa nila sa nangyaring Game three. Sa kabilang dulo ay sinabayan pa nila ng mga outside shooting, kaya naman talagang nahirapan na rin ang Tropang Giga na makabawi sa nangyaring Game three series na yan. Isa pa nga raw sa pinaghandaan dito ng Ginebra ay itong import na si R H J dahil alam natin na isa ito sa dahilan kung bakit hirap na hirap nga raw makakuha ng panalo ang Ginebra mula sa Game one. Eh grabe yung hassle na binibigay nito mula sa opensa hanggang sa depensa. Eh talagang naaasahan nga raw ang import na to na isa nga sa dahilan kung bakit tinitignan ni Coach Tim na isa sa mga dapat paghandaan din itong si R H J sa serye nila. At masasabi naman na naging matagumpay nga raw itong si Coach Tim sa nangyaring serye nila sa Game three dahil nakita natin na talagang nahirapan itong si R H J sa depensa na meron ngayon ang Gin Kings. Mula dito kay Holt at Japeth na naging stopper nila at itong si Brownlee nga raw ang nag-focus sa depensa dito kay R H J. Kasi kung hindi nga raw mag-a-adjust itong Ginebra mula sa depensa nila ay talagang malalagay nga raw sa alanganin yung serye nila dito kontra sa Tropang Giga dahil alam natin yung kalidad ng talk and text pagdating sa mga players nito na grabe ang pulso sa mga outside. Isipin mo ah, sila Nambatac, Aurin, Oftana at itong clutch player nila na si Jason Castro, di ba? Kahit itong big man nilang si Erram eh, bumibitaw rin sa tres. Kaya nga sobrang hirap nga raw depensa ng Tropang Giga sa outside. At yan nga yung pinagpokusan nitong si Coach Tim kung paano nila papalakasin yung depensa nila. At yan yung nakita natin sa nangyaring Game three, quick adjustment nga raw ang ginawa nitong Gin Kings mula sa kanilang depensa at very successful nga raw yan para sa kanilang serye na yan. At kailangan nga lang daw ng mga ito ngayon na ma-maintain ang ganyang klaseng depensa para matalo ang Tropang Giga sa serye na to. Sobrang pinaghandaan nga talaga nitong si Coach Tim ang Game three na nangyari na yan. Mula sa opensa at depensa ay masasabing nakuha nga raw nito ang diskarte kung paano muling papabor sa kanila ang ikot ng bola sa serye na to sa finals. At talagang hindi nga raw nawala ng kumpiyansa itong si Brownlee na makakamba kontra dito sa Tropang Giga. Kailangan na nga lang daw nito na maging consistent pa and in the end ay mas mag-improve pa sila pagdating sa depensa dahil isang araw yan sa magiging susi nila sa series na to. At syempre yung matinding determinasyon nga ng mga ito dahil kung babase nga lang daw sila at makikipagsabayan pagdating sa opensa eh mahihirapan nga raw sila, lalong matinding mga elite shooter ang nakapaloob sa Tropang Giga. Kaya nga sabi ni Coach Tim eh isa sa magiging paraan nila eh i-improve palalo ang kanilang depensa sa serye na to. Alam natin kung gaano kataas ang kalidad nitong si Coach Tim kung pag-uusapan nga raw eh kung paano nga raw nito pag-aaralan ang strategy o sistema na tumatakbo sa kanilang kalaban na team. At malaking advantage nga raw yan ng mga ito dahil ngayon nga raw ay nagsisimula na ang Gin Kings na malaman ang malaking butas sa opensa na ginagawa ng Tropang Giga mula dito sa sistema na pinapatakbo ni Coach Chot Reyes. Ang malaking katanungan na nga lang ngayon ay kung ano nga raw ang adjustment naman na gagawin ng Tropang Giga sa bagay na yan at paano nila mapipigilan ngayon ang ginagawa ng Gin Kings pagdating sa matinding depensa na pumapatay nga raw ngayon sa init na ginagawa ng Tropang Giga. At sa Game four natin malalaman yan. Ngayon nga ay hawak pa rin ng Tropang Giga ang two one lead para sa serye na to. Pero sa lagay nga raw ngayon ay mukhang palit naman ng baso ang mga ito dahil mukhang hawak na nga raw ngayon ng Ginebra ang momentum sa final game na to.